Ayan, mga kamisyon. Naka-harvest po ako ng isang pinya, pero hindi po siya ganong lumaki. So, ito po yung in-upload ko nung last time. So, ang bilis po niya, ilang days lang po at nahinog na siya. So, ayan. Meron pa po ako naiwan doon na isa. Ayan, medyo mabango po siya. Ayan, sariwang-sariwa. Bagong alis sa pagkatangkay niya. So, ayan, babalatan po natin to. At titingnan po natin na kanyang lasa. So, ayan, nakakatuwa lang po yung meron kang inaani na ganito. Sarili mong ani. So, kahit po sa simpleng paraan lang yan. Ito po kasi pang ilang bunga na to, kaya medyo ganyan po yung kanyang dahon. Bali iyan, hindi ko tatanggalin, magsusupling pa po yan. So, ang galing lang po. Ito po yung kulay yellow. Ito po yung ano, may yellow na po siya pero hard pa po yung kanyang laman. So, ito lang po yung variety ng pinya na dumidilaw po siya pero maniba pa siya. Ayan, papakita ko po sa inyo sa pag-open ko po nito. Ayan, sariwang-sariwa, bagong galing sa tangkay. Kamisyon, ayan, na-overripe po yung aking pineapple. So, i-harvest na po natin siya. Ayan. Medyo ano na po kasi yung kanyang Ayan mga kamisyon. Naka-harvest po ako ng isang pinya pero hindi po siya ganong lumaki. So ito po yung in-upload ko nung last time. So ang bilis po niya, ilang days lang po at nahinog na siya. So ayan. Meron pa po ako naiwan doon na isa. Ayan, medyo mabango po siya. Ayan, sariwang-sariwa. Bagong alis sa pagkatangkay niya. So ayan, babalatan po natin to. At titingnan po natin na kanyang lasa. So ayan, nakakatuwa lang po yung meron kang inaani na ganito. Sarili mong ani. So kahit po sa simpleng paraan lang yan. Ito po kasi pang ilang bunga na to, kaya medyo ganyan po yung kanyang dahon. Bali iyan, hindi ko tatanggalin, magsusupling pa po yan. So ang galing lang po. Ito po yung kulay yellow. Ito po yung ano, may yellow na po siya pero hard pa po yung kanyang laman. So ito lang po yung variety ng pinya na dumidilaw po siya pero maniba pa siya. Ayan, papakita ko po sa inyo sa pag-open ko po nito. Ayan, sariwang-sariwa, bagong galing sa tangkay. Ang bango po niya mga kamisyon. Sarap kainin. Ayan, ang bango-bango po talaga. Sariwang-sariwa, fresh na fresh. Ayan. So, ayan, medyo nabansot po yan. Pero meron po ako itong mga malaki na puno ng pinya na mamumunga na yan. Ito lang po yung unang namunga. Ayan. Ang bango po niya talaga. Promise. Ayan. Hello mga kamisyon. Ayan. Bali, bubuksan ko na po ngayon yung aking na-harvest na pineapple. So, actually medyo maliit lang po ito, medium size. Pero yun po kasing variety nung pinya na ito, ito po talaga yung medyo maliit. At saka organic po kasi to. Hindi ko po siya nilagyan ng fertilizer. Ayan. So, meron din po ako naaning isa na dragon fruit. Ayan, sarap po dito sa aking bakuran at marami po akong. Pag mahilig kasi kayo magtanim, ayan, darating yung time na mag-aani din po kayo.
So, ayan, kakatayin ko na po. Ganito po yung pag-way ko po ng pag-open ng pinya. Dalawang klase po kasi yung pagbabalat nito. So, bibigyan ko po kayo ng isang mas madali. So, ayan, tunghayan niyo po yung aking pagbabalat. Ayan, bagamat kakapraso to, eh. Ayan, shout out sa braso kong mataba. Ayan, sa mga hindi nakakakita pa po sa akin. Ako po sadyang camera shy. <clears throat> Ayan, nauga ang aking medyo mapuro lang aking knife. Cuts like a knife. Ayan, ganito po yung way ko ng pagbabalat. So, ito po, itatanim ko po ito. So, para mga ilang panahon, aanihin ko din to. Pag-aanihan ko din. Ayan. So, dyan na lang at nang medyo maganda ang aking view. So, ayan. Yung iba po kasi, binabalatan ng paganyan. Pero, ang gagawin ko po ngayon, hiwain ko po yung dalawang edge niya. Ayan. Medyo nauga yung aking table. Ayan. So, para po hindi kayo mahirapan ng pagbabalat, ganyan na lang gawin ninyo. Ayan. Tingnan niyo po, oh, ang tamis. Talaga naman. So, ayan. Lilihain nyo na lang po na ganun. At saka nyo po, hiwain lang na pa ganyan na yan. Parang lilihain nyo lang. So, kita nyo, oh. Tanggal po yung kanyang mata. Ayan. Yung mata po dito. Ganyan lang gagawin nyo. Parang liha-liha lang. Ayan. Ayan. Pero kung gusto niyo lang po yung may arte-arte, yung ganyan-ganyan pa, pwede po yun. Pero po yung pinaka-easy way na balatan nyo po ito. Let me try. Ayan. Sarap po nito. Naglalaway ako. Promise. Ang tamis mga kamisyon. Grabe. Hinog po ito sa puno. Kaya ang sarap po niya. Oh. Yan.
Ayun, lilihain nyo lang po ng ganyan. Tsaka nyo po hiwain lang ng paganto. Medyo napaliit. Ayan. Sa mga wala pong arte-arte, ayan, ganyan lang. Lihain nyo lang po na ganon. At medyo para po yung pakwan, i-slide nyo pong ganon. Ayan, so easy. Yung iba po kasi, babalatan ng babalatan pang ganon. Ayan, binabalatan na ganyan. Ito, isa na lang. Babalatan pa ng paganyan. Which is mahirap. Tsaka pula, igaganon pa yung mata yan. Mata po tawag namin dyan. Pero kung i-slice nyo na lang po ng ganito, tsaka nyo po babalatan ng paganon, mas madali. Ayan. O, di ba? Much easier. Ayan. So, sa mga nagmamadaling magbabalat, ganito na lang gawin yung pagbabalat. So, ayan mga kamisyon. Pinakita ko lang po yun at kagabi ko pa po gusto kainin to. Kaya lang, eh, syempre, medyo busy. Ngayon ko lang po siya nabalatan. So, ang sarap po niya. Promise. Wala po kayong itatapon sa hinog sa puno na to. Tamis po mga kamisyon. Pati ito kakainin mo rin. So, ayan. Hanggang sa muli mga kamisyon. Ito po yung aking napitas na pinya kahapon. Binuksan ko na po siya. So, thank you for watching. God bless everyone. Yan, buo po ito, naka-slice. Ika-cut ko lang po ng, yan. Cut na po ganyan, yan. And then, easy.
Maganda. Ala pong kahirap-hirap sa pag ano ng mata. Ganda po ng hinog sa puno. Oh. Ang tamis po niya talaga, promise. Saka organic po kasi ito. Talagang yung mga kinompos ko lang po na mga dahon. Dahon ng damo. Ayan. Or damo. Ayan. So, ang dami ko pa pong puno doon na nalalapit ng mamunga. Pahihirapan nyo pa ba sarili nyo? Eh, kakainin nyo din naman. Gigilingin nyo din naman. O, di ba? Sa hindi po nakakaalam, itong pinagbalatan po nito. Pag po kayo may naninilaw na damit na puti, ibabad nyo lang po sa pinagsabunan to or ilagay nyo po dun sa nakababad na t-shirt. Ang lakas pong makaputi nito. Balat ng pineapple. Parang ala na pong natira pero Diyos ko, juicy juicy. Ayan. Ayan, napapatakan pa ako. Habang nagbabalat ako, kumakain. Ayan, ito po yung ano, ito po yung easy way na pagbabalat. Wala nga lang pong arte-arte. Kasi iba tatanggalin pang ganun yung, ayan, medyo ano po ang aking, naghugas naman po ako ng kamay, tsaka ako na lang din po ang kakain nito. Di ba? Kaya wala na pong plastic-plastic. Okay mga kamisyon. Hanggang sa muli. God bless everyone. So, ayan po yung aking nakuha, nakain ko na po yung iba. Ayan na po yung aking nakat at nakain ko na po iba. So, ginanyan ko lang po siya. Oh. Ayan, tingnan niyo. Hindi ko na po siya pina-arte-arte ng paghihiwa. Oh, di ba? Ang sarap.
Ito naman po, tatanim ko siyang uli. At meron pa akong isang blessing. Bagong pitas, ayan. Ang laki po nito. Oh. Ayan, yung laki ng aking kamao. Ayan po mga kamisyon. Nawa po na-bless kayo sa aking konting sharing. Thank you po. God bless.
Peace.